Ah, magandang umaga na po mga senior citizens. Ito yung bahay kubo ko, abandonado na po. Wala na nakatira. Napabayaan na. Tinutubuan na ng mga halaman. Uh, ipil, puputulin ko lang ang ipil, tsaka ano yun. Gahawa na naman ako at nag didilim na naman dito sa amin. Tabasan ko ng mga ipil. Uh, babawas na naman uli ako. Spidol po ito. Gagawa na naman ako ng paghirapan ko yung ano, pagpapawisan ako. Hmm. Yan. Yung bubong, nalinis ko na po yung bubong. Bawasan ko na. Kapagpapawis na rin po ako dito sa gym na ito. Hindi ko na lang po binibidyo. Ano. Nakapagpapawis na po ako. Araw-araw po ako nagaganyan. Magatapon. Hindi ko na lang po binibidyo. Nakakita naman nyo bira. Yan, ginagamit ko. Ito. Salamat.